Hi! Magandang hapon, Grade 11. Kumusta ang lahat ngayon? Sana ay hindi malakas ang ulan sa iyong bahay ngayon. At sana ay huwag lumabas, okay? So, ngayong hapon ay magtatalakay tayo ng isang lesson, bagong lesson. At sa tingin ko, nabigyan ko na kayo ng isang aktibidades tungkol dito nung nakaraang linggo. Pero ngayon ay magdi-discuss ako ng lesson na ito. So, pakihanda ang iyong kwaderno at iyong ballpen o lapis. Magsimula na! So, itong lesson na ito ay tungkol sa pagkilala sa iba't ibang uri ng teksto. Meron tayong unang teksto, ito yung tekstong informative. So, kapag sasabihin nating informative or isang nagbibigay impormasyon or information, ito ay isang teksto or text na nagpapaliwanag at nagbibigay ng totoong impormasyon, walang opinyon. Okay? So, walang opinion dito. Ang laman nito ay facts. When we say facts, ito yung mga katotohanan lamang. Walang kinikilingan. Puro katotohanan lamang. Kadalasang sinasagot ang ano, kailan, saan, sino, paano, at bakit. Ang layunin ng tekstong impormatibo ay makapagbigay ng malinaw at tamang kaalaman, madaling maintindihan ng mambabasa. So, of course, kapag ikaw ay magbibigay ng information, di ba, dapat ay malinaw at naiintindihan ng mga tao, ng mga readers or mambabasa. Dapat yung ginagamit mong mga salita ay mga salitang maiintindihan. Hindi ito parang jejemon na mga salita. May mga halimbawa tayo dito sa tekstong informative. Una ay yung balita. Oo naman, hindi pwedeng may opinion dito. Dapat mga facts, puro katotohanan lamang dito sa balita. Artikulo sa pahayagan. When I say pahayagan is newspaper. Science concept, halimbawa, bakit umuulan? Hindi natin sasabihin na umuulan dahil gusto lang ng langit. Hindi ganon. Kapag sasabihin nating science concept, ito yung mga salitang katotohanan. Bakit umuulan? Meron tayong water cycle, di ba? Kasaysayan, pagkabuo ng Pilipinas, hindi pwedeng gagawa tayo ng mga history, gagawa tayo ng mga kasaysayan.
At advertismentong nagbibigay ng impormasyon. Advertisement. In English, advertisement. In Tagalog, advertismentong. So, ito yung halimbawa ng nutrition facts sa pagkain. Okay. Meron tayong halimbawang teksto dito. Ang Pilipinas ay binubuo ng 7,941 na mga isla. Again, ang Pilipinas ay binubuo ng 7,641 na mga isla. Nahati ito sa tatlong pangkat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ba ay totoo? Yes, ito ay katotohanan. Yan ang informative. Okay, meron tayong pangalawang teksto. Ito yung descriptive o paglalarawan. In short, in English, descriptive or description. Ito yung nagbibigay ng malinaw at makulay na larawan sa isip ng mambabasa. Ginagamit ang limang pandama. We use five senses. Paningin, the sight, using your eyes. Pandinig, hearing. Pangamoy, smell. Panlasa, like the taste, your tongue. And pandama, your skin or the touch. Okay. Dalawang uri. May dalawang uri tayo sa tekstong descriptive. Una, impressionistiko. Again, impressionistiko. Ito ay nakabatay sa sariling damdamin at opinion. From the word impression. Okay, so your own feelings, your own opinion. At yung pangalawa naman ay technical. Ito ay naglalarawan gamit ang totoong datos o technical na impormasyon. So parang may larawan na ipapakita tapos o mga data na ipapakita doon. Tapos your own opinion. You just describe it using your own opinion. That is technical. Yung impressionistiko ay just your own feeling. Okay? Meron tayong feeling dyan. Mga halimbawa, paglalarawan ng isang lugar, paglalarawan ng isang tao, paglalarawan ng pagkain at lathalain at akdang panitikan. Okay. Halimbawa, ang dagat ay kulay asul na tila salamin at ang malamig na hangin ay marahang humahaplos sa balat. So, sa tingin niyo ba ay ito ay isang descriptive? Oo naman. Dahil nakita natin na meron itong sight, sense of sight, yung kulay asul na tila salamin. At I think you have observed na itong lesson na ito ay may connection doon sa lesson natin sa creative writing. Tama?
Okay, at ang pangatlo naman, meron tayong tekstong persuasive. Persuasive. Ito ay nanghihikayat, engaging, encouraging. So, ito yung teksto na ang layunin ay magpabago ng isip o manghikayat ng mambabasa na maniwala sa isang idea. Like, you persuade that reader, that person to believe in you. Okay. So, ginagamit ang persuasive. So, una, ethos. When we say ethos, kredibilidad. Pagkakatiwalaan ba ang nagsasalita? So, dapat ginagamit ang ethos or kredibilidad doon sa tekstong persuasive. Dapat yung mambabasa, the reader will think, when I read this text, do you think I believe in it? Like, makakatotohanan ba? Yung ganon. Tapos logos o lohika. May malinaw ba na dahilan? Pathos or emosyon, nakakaantig ba ang damdamin? So dapat kapag ikaw ay gagawa ng text ng persuasive, meron tayong tatlo. Dapat merong kredibilidad or ethos, logos or lohika, pathos or emosyon. Dapat yung tatlo na yon ay nandoon sa isang tekstong persuasive. Kapag wala dyan yung tatlo, that means hindi yon ay isang tekstong persuasive. At mga halimbawa, ano ba mga halimbawa dito? Patalastas, di ba? Patalastas is advertisement also. So for example, shampoo. Kung gusto mong humaba ang iyong buhok, gumamit na kayo ng isang Sunsilk. Ganon, di ba? So you persuade people to use that shampoo because you show, like, let's say for example, meron kayong mga larawan na ibinigay doon, o ano-ano pa dyan. Tapos, editorial. Do you know editorial? Makikita natin yan, karanasan natin makikita yan sa newspaper. Talumpati, yung isang taong nagsasalita sa lahat, sa harap mo, nagtatalumpati ka. Sanaysay na nanghihikayat, sanaysay is like an essay. Poster tungkol sa kalinisan, itapon sa tamang basurahan. Yan din ay tekstong persuasive. Halimbawa, bumoto tayo ng matalino dahil sa ating mga kamay nakasalalay ang kinabukasan ng ating bayan. Yan ay tekstong persuasive. You encourage people that we need to vote wisely, smartly, because our future lies on us, lies in our hands.
Okay, meron tayong pang-apat, ito yung narrative, pagsasalaysay o pagkukwento. So, ito yung nagkukwento lamang. Okay, tekstong narrative, ito ay nagkukwento lamang tungkol sa totoong nangyayari, depiksyon o kathang-isip. Okay, when I say kathang-isip, fiction. You just made the story. Depiction, totoong na pangyayari. So that means, yan ang tekstong narrative ay dalawa, fiction at depiction. Depiction ay totoong pangyayari, fiction ay kathang-isip lamang. Ang layunin ng tekstong narrative ay magbigay aliw, magsalaysay ng pangyayari. Bahagi ng narrative. Okay, kapag magsusulat kayo ng tekstong narrative, dapat meron itong eksposisyon, pagpapakilala ng tauhan at tagpuan. Okay, komplikasyon, suliranin, pagpapataas na aksyon, rurok, at resolusyon, solusyon o wakas ng kwento. Dapat kayo, kapag kayo ang magsusulat ng isang kwento, merong exposition. Okay, it's like your introduction of the characters. For example, si Ana ay anak ni Mirna. Siya ay mabait, ganon. Yan, nagpapakilala ng tauhan at tagpuan. Komplikasyon, it is like the climax, okay? So from the introduction to the climax part, at the middle part. Dito, isusulat kung ano ang pangyayari, kasukdulang pangyayari. Okay, like interesting part. Tapos resolution, solusyon ng kwento. It's like the ending. Okay, mga halimbawa, maikling kwento, alamat, nobela, kwentong buhay. Alamat, I think you know already alamat. Yan ay fiction, right? Nobela can be fiction or depiction. Ito ay mataas. Mataas talaga yung babasahin dito. Halimbawa, noong bata pa ako, madalas kaming maglaro ng taguan sa likod ng bahay ni Lula. Isang hapon, bigla kaming nakarinig ng hiwagang tunog. Yung ganon. Nagsasalaysay ka lang o nagkukwento ka lang, ganon lang. Okay, ito naman panglima ay tekstong procedural o nagbibigay ng hakbang. Okay, procedures. Ito yung nagtuturo ng proseso o tamang paraan upang magawa ang isang bagay. Ano ang dapat gawin? Yung ganon. Magbigay ng sunod-sunod na hakbang, magpaliwanag kung paano gawin ang isang gawain.
Okay, yun yung mga layunin. Mga halimbawa, recipe, of course. Paano ba ang magluluto ng isang humba? <laughs> So, meron tayong first procedure, first step. Tapos, paraan ng paggawa, manual na kagamitan o instruksyon sa eksperimento. Okay, like when you do science experiments, yan din ang tekstong procedural. Okay, halimbawa, paano magluto ng itlog? Una, painitin ang kawali. Pangalawa, lagyan ng mantika. Pangatlo, ibasag ang itlog. Pang-apat, hayaang maluto. Panglima, ihain. Pang-anim, tekstong argumentative or pangangatwiran. Ito yung nagbibigay ng posisyon or paninindigan at pinatutunayan ito gamit ang ebidensya. It's like you have an argument, okay, like naglalis mo, but you have like the evidence. Halimbawa, or layunin nito ay ipakita kung bakit tama o mas mabigat ang argumentibo or argumento o sagutin ang tanong na bakit. Okay, yung tekstong argumentative, ito yung you defend your own. Okay, for example, dapat ganito yung gagawin natin dahil ano, I think you already know that one, debate or debate, yan yung ginawa natin. Positional paper, yung nasusulat ka lamang. Sanaysay na may matibay na patunay. Sulating nagpapaliwanag kung bakit mahalaga ang isang bagay. So, any text that you think that pinaglaban mo ang isang bagay, yan ay tekstong argumentative. Halimbawa, dapat ipagbawal ang single-use plastics dahil ito ang pangunahing dahilan ng polusyon sa dagat. Ayon sa pag-aaral, milyon-milyong marine animals ang namamatay dahil dito. Okay, yan yung argumentative. Okay? So it's like, dapat ipagbawal ang single-use plastic. It's like, you defend your own real, your own idea. Okay, so ito yung summary or buod. When I say informative, nagbibigay impormasyon, descriptive, naglalarawan, persuasive, nanghihikayat, narrative, nagkukwento, procedural, nagtuturo ng hakbang, argumentative, nangangatwiran. At maraming salamat. Yun lamang ngayon. At magkakaroon tayo ng worksheet. So magsasend ako ng worksheet dito sa GC para sagutin nyo. Okay? Kapag mayroong katanungan, paki-chat lang sa GC or i-PM nyo. Maraming salamat!